Hi guys! Maayong udto. Gikan ko sa ubos, guys, kay nagpalit ko sa gatas. Ug salamat kaayo ni Papa, nag-sponsor sa gatas sa akong mga baktin. Nara pa o, nagpalit ko 2 kilograms nga birch tree kay birch tree magud ang naandan sa baktin, guys. So birch tree na gid dapat ang ipainom sa ilaha. So nagpalit ko birch tree nga 200 grams, tag 602 ni siya, guys, tag 602. Ano siya, guys. Dako na gid akong gipalit, guys, kay dili ra ni maabtan og semana, guys, mahurot ni siya. Kay kada taod-taod mo gud sila mangayo, kada 2 ka oras mangayo na pud sila. Saan taman, guys, kana pan man ilang nanay. Og kani din siya, guys. Dextrose powder. Ang dextrose powder, guys, kay para sa magkalibang-libang sila, guys. Maong ako na sila gipalitan, ako na sagulan daan para dili gud sila maglibang-libang. No, kung maglibang-libang man sila, na ilahang dextrose powder para daw ni sa tubig, water supplement ano lang. Ano din ang electrolytes. Elec V. Mura gyapon ni siya, guys. Nakabalo ko ani, guys, kay og Yakult. Yakult lang yan. Nakuha na ni siya, guys, na ay ako bata isa sa baktin. Nagpainom man gud ko, guys, kay ganyan ako alas 9 nag 8 ata ko nagtubo, alas 9. Naghilaka na sila pag uli na ako. Hilaka na pag uli na ako, guys. So, ako na dayon na ako nag-video, nagpadidi din ko diretso, guys. Kani siya 78. 78, guys, oh. 78. Kaya tag 20 ang isa. Kani 50. Ang sobra gipalit na kog talong, karneng manok. Ang sobra. So gihatag nimo pa. Salamat kay pa kay timing gid kaayo pa nga nahurot gid ang gatas na akong gipalit. <laughs> Mo nakibalo ko ani siya sila, nakibalo ko ani, guys, kay tong una niyang anak pud ana ilang igsuon pinakauna, gipadidi gyapon ako, guys, kay walay gatas iyang nanay. Karon nagpadidi na lang gihapon ko da nagpadidi <laughs> lang gihapon ko kay namatay man ilang nanay kay tungod dabot-butan lagi. So mo kabalo na ko, guys, kung unsay isagol sa mga magpadidi, sa maglibang-libang. Mo ni sila. Kabalo na ko, guys, kung unsay isagol.
Nagwantahon na lang ni siya, guys. Kasi hindi mag-survive sila. Ako ipakita karon ana sila, guys. Ako sila gipagawas. Ako sila gipagawas sa ilahang balay-balay, guys. Palit ko og talong. Duha ka itlog kay magluto ko karon. Sa among paniudto. Mao ni akong gipalit pa. Mao sila akong gipalit. So pakita nako, pakita ta mo sa akong budi. Ako sila gipagawas, guys.
Ang isa, guys, narito sa likod, guys. Naglakawa, guys.
Naog na ko sila, guys. Oh. Bali di. Wala sila napulo kabuk sila, guys. Ay, nagkoy-koy. Gawas-gawas na ko sila, guys. Kaya man ilang balay. Wala sila, guys. Ito sila, guys. Gipagawas-gawas na ko. Bilar kaayo, guys, kay tag 2 ka oras. Pero say guys, di na ko sila makuanan nga maghilaka. Di na ko sila madunggan at gabi eh. Alas 8 na ko sila gipadidi. Nakamata ko alas 3. <laughs> Nagpadidi dayon ko kay naghilaka na dito sila, wala nga kabantay. Dapat gani, guys, di ko magbilar-bilar kay ako ang pananaw na usahay muraga inana ko ba. Bawal dapat gid ko magbilar kay buros man. So pero wala tay mahimo. Kita man gid ato maglisod pod kaayo nga pasagdan sila. Dool man pod. Mao. Laban na lang gyapon ta. Sunod ana, guys. Be, ambis atong kan bede, atong ilaha ako sagon puhon. Atong blue ay green.
Ang green.
Ito katong sa bakat. Mahal maglima ka bulan ay maglima ka adlaw na sila, guys. Ang ilang bahog, ang ilang gatas. Ako nang sagulan ani. Ano siya? Sa Ped Express ni siya, guys. Gagmay na bahog na di. Gagmay na kay babi. Galing siya nga gagmay. Pero dili na pag parang masudlan-sudlan na siguro ilang iyan. Di na kasi sila gutumon. Okay, sulod na.
Uwi na ma.
Will. Will ka karon.
Holter na sa sulod ba?
Wala ginang extra story. Mano siya, guys. Akong gipalit kay para Kay gikan sa pag-anak 3 days sila.
Ma.
Wala giapil ang gianak pag-anak nila.
Abri siya di.
So 4 days sila. Basin ugma or sunod ugma ako na ibutangan ilang bahugan ay ilang gatas.
Abal siya ba?
Mao to guys. Update ako sunod. Bye-bye. Thank you for watching. Maglungag sa ko. Kay gutom na.